We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
Hello, hello, hello once again mga kaibigan, ang aming ka-duet, ka-trio, ka-quartet.
Ito po, mga kababayan.
Nandito muli kami ni Pastor Dave Marcelo.
Ate Maru Cepeda Javier.
Yes, yes, and we are so happy. Tuwang-tuwa kami palagi na ngayong Sabado na ang ating programa ay maraming nangyayari sa araw ng Sabado.
Totoo yan.
But uh, maraming maraming salamat na mayroon kayong thirty minutes dito sa ating program. Nasamahan kami, ipapanalangin din kami. We have some prayer warriors also sa, sa ating um, uh, programa. At uh, ganun din kung ano man pong inyong ginagawa ngayon, kumakain, naghahapunan, o, o nagpapahinga, sana po ay makapagbigay inspirasyon ng aming programang We Can Do It.
Kung nagpapahinga. <laughs> We can do it.
At itong ating programa, We Can Do It, ay napapakinggan sa F E B C Radio T V, sa Facebook at sa YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Ganon din sa Channel one eighty-five sa G C T V tuwing um, uh, Sabado.
Sabado.
I, I don't know kung nag-change sila ng time, but anyway, na, na, napapanood po tayo dyan at napapakinggan tayo every Wednesday, five thirty sa D X K I ten sixty-two on your radio. So yan po ang ating schedule ng ating programa, and we are, we are so thankful. Today, Pastor, you know what? May mayroon na naman tayong special guest sa ating program.
Praise the Lord.
At uh, ito yung mga kwento nila noon, um, nag-guest na sila natin, pero mayroong follow-up. At saka uh, ginagamit ng Panginoon ang kanilang ministry na makapag, uh, makapaghikayat pa ng kaluluwa sa ka-, ka-, kaharian ng ating Panginoon. Kaya mamaya po ay ipapakilala na natin sila. But for the meantime, alam ko you have something wise things to say.
Very simple, Ate Maru. Old Testament, natatandaan natin kasi sa ni Joshua, ano po? Joshua chapter sixteen, merong isang character na pinakilala sa atin, si Caleb.
Mm-hmm.
At ito ang sinabi niya sa Joshua chapter number fourteen at sa verse eleven. Sabi niya, I am as strong now as I was when Moses sent me on that journey, and I can still travel and fight as well as I could then. Isang bagay na makikita natin kay Caleb, yung attitude of optimism. Ang ibig sabihin ng optimism, we can do it.
Yes.
Kakayanin natin yan sa tulong at biyaya ng Panginoon.
Amen. Mm-hmm.
Mga kasama, mga kababayan, wala nang pinakamabuti pa na nasa Panginoon tayo. At uh, tandaan ninyo, yung pag-iisip natin na negatibo, hindi nakatutulong kailanman.
Mm-hmm.
Magkaroon tayo ng optimism sapagkat ang ating Diyos ay buhay. Alam niyo, ang isip natin parang mga libreta di bangko yan eh.
Mm-hmm.
Nakakapag-deposito tayo. Pagka-withdraw tayo na withdraw, nagwo-worry tayo, nawawalan tayo ng balanse ng pagiging positibo.
Mm. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Huwag niyo papahintulutan na yung mga negatibo pangyayari sa buhay ay maka-withdraw sa inyong bank account. Tandaan natin sabi sa Bible, sabi ni Paul, I can do all things through Christ who strengthens me.
Wow.
At uh, sabi naman sa atin ng Panginoon sa Old Testament, kasa ka magbasa.
Yes. Yeah.
From the New Testament, Old Testament, sa Isaiah naman, do not be afraid, huwag kayo matatakot.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Alam niyo ba, isang bagay na ginagawa ng kaaway ay tinatakot tayo. Pero sabi ng Panginoon, huwag tayong matatakot. At nasabi ng Panginoon, these things I have spoken to you, that you may find courage, dito sa John chapter number sixteen. Kaya huwag tayong patatalo. Magkaroon tayo ng magandang attitude lagi sa buhay. Yung optimism na tinatawag.
Mm-hmm. Yes.
Alam mo, Ate Maru, yung bubuyog, ano, nakakita ko na ng bubuyog.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
No?
The bee. Yeah.
Alam mo, pagka tiningnan mo sa larangan ng, uh, ng aerodynamics, hindi pwede lumipad ang bubuyog eh. Kasi ang bigat-bigat niya, ang liliit ng mga pakpak niya.
Oh, yeah. Mm-hmm, mm-hmm.
Sabi ng mga scientifico, hindi pwede lumipad ang bubuyog. Eh, hindi naman alam na bubuyog yun eh. <laughs> Pero sa kanya, kapag ba siya ng kapag lumilipad siya. <laughs> Mga kapatid, ano naman sabihin sa inyo, huwag kayo pasasakop at padadala. Magkaroon tayo ng damdamin na tulad ni Caleb, magagawa ko lahat ng bagay. At tulad ng sabi ni San Pablo, I can do all things through Christ who strengthens me.
Yes, yes.
Amen.
Oh, yan po ang pangako ng Panginoon sa atin at yan ang theme ng ating programang We Can Duet.
Indeed.
Oh, hmm. Sa araw na ito, mga kaibigan, we would like to uh, welcome back itong nag-guest natin about maybe a year and a half ago. At sila, they have a very special ministry. At uh, tawag ko nga, from the cruise to the cross.
To the cross. Wow.
From the ship now to the fellowship.
Wow. <laughs>
Wow! <laughs> At let's welcome po sa ating programa si uh, Kuya Henry at si Ate Lorna Amarilla.
Amen. Kuya
Welcome
Hello.
Henry, Pastor Henry, Ate
back.
Hi.
Lorna.
Hello po.
Yes, yes. It's, oh, it's nice to see you again.
Hello po, Ate Maro at Kuya.
Hello.
<chuckles>
Yeah, thank you so much.
<laughs>
Kamusta po kayo dyan? Nasa balay po ba kayo?
<laughs>
Oo, nasa balay po dito sa San Diego.
Saan, saan man ang imong balay?
Oo.
Nasaan po kayo ngayon? What city?
Ah, San Diego po.
Okay.
Oo, San Diego. Yes, yes. Itong ating um, mga guest ngayon ay um, they are uh, faithful uh, servants of the Lord through the ministry of Turning Point kay Doctor David Jeremiah.
Jeremiah.
And um, what a blessing na nakilala ko sila. Matagal na kayo magkakilala ni Pastor at uh, Sister Lorna for sa, sa Philippines pa at then nag-continue dito. Ganun ang magandang
Wow.
Yeah.
friendship.
Nagpapatuloy.
Oo, nagpapatuloy, nagpapatuloy because the love of God is growing in in our lives.
Yeah.
So narito sila muli. They have a very special ministry na ang ginagawa po nila ay they they take out some, they take out, <laughs> uh, binibigyan nila ng pagkakataon ang mga Filipino uh, crew ng isang uh, cruise ship at dinadala kung saan nila gusto, kumain, mag, mag, uh, mag-shopping,
<laughs>
Mm.
at uh, kung ano-ano pa.
Padala, padala ng pera.
Pero i-expand ni Pastor yan at si Sister Lorna ngayon.
Mm.
Um, bring us back again, Pastor, nung, nung time na yon, you know, for a few minutes about how the ministry started.
Yeah, Lord. Yeah, uh, yeah, the ministry started uh, way back two thousand eighteen and uh, the uh, six.
sixteen, seventeen, sixteen.
Oh yeah, at uh, yung uh, we go sa uh, uh, cruise uh, Mexican Riviera just in San in San Diego, Mexico, and then we saw uh, we saw a lot of uh, we noticed we saw a lot of uh, Filipino crew members.
Mm-hmm.
Hmm.
And so nagiging curious ako, kami ni Lorna. And so uh, sabi ko, uh, mag-interview nga ako ng isa. And so uh, I was able to interview one, uh, Roland Gayang from uh, Tarlac, uh, steward supervisor. And then uh, I asked them, uh, so uh, um, you're one of the O F Ws. And then uh, he told me that, no, we're not O F Ws, we're O C W. Uh, what's that? Uh, sabi niya, overseas uh, contract workers.
Hmm.
Oh, okay.
And uh, so I asked them, so uh, anong ginagawa niyo pag, pag nasa nakadaong kayo sa Port of San Diego? Sabi nila, oh, uh, mayroon kaming balikbayan boxes sa loob ng cabin namin and uh, we go out uh, to buy some uh, mga clothes, mga shoes, and then we go to Money Remittance Center to send money uh, to the bank, and then uh, go to Walmart. Uh, and uh, so sabi ko, uh, do you have any uh, do you have any relatives? Uh, ano ang means of transportation ninyo? Sabi nila wala.
Mm-hmm.
Uh, it's just, you know, the taxi outside, and then the, the taxi always uh, yung uh, anong tawag nito? They always uh, uh, is going the,
Naniningil.
You,
Mm-hmm.
Yeah, screwing them up yung ano, yung yung uh, yung pamasahe, uh, yung ano, mahal
you know, overcharge.
Mm-mm.
masyado. So uh, I bargained with them that uh, okay, so the next time uh, you're coming to San Diego, uh, message me and then uh, I'll pick you up uh, for, for free transportation wherever you want to go.
Wow.
Wow.
Oh, so we're so very excited. So uh, that's uh, yeah, uh, it started, and then um, December two thousand eighteen, uh, that's the first uh, group of uh, crew members, uh, six from uh, Disney Wonder Cruise Ship and five from Holland, uh, America Eurodom Cruise Ship, uh, accepted the Lord inside the van in the parking lot of Walmart National City.
Hmm.
Oh, wow.
Wow.
Oo. So, yan, Pastor, ang, ang umpisa ng napakagandang, very, very unique ministry. The first time to hear.
Totoo.
First time to hear.
At marami kasi mga kababayan natin, maaring sa mga nanonood ngayon sa Pilipinas, meron kay kakilala o mga kaibigan o kamag-anak na nagtatrabaho sa cruise uh, ship, ano po?
Mm-mm. Mm-mm.
Iba naman, iba-ibang klase ng tripulante yan. Pagdating nila sa Amerika, malungkot ang buhay nila. O pagdating nila sa labas ng Pilipinas.
Mm-hmm.
Pero salamat sa Panginoon sa ministry ni Pastor Henry at ni Ate Lorna, na nagsisilbing pamilya sila dito.
Yes.
Isipin niyo yun, pagpunta mo sa isang lugar, ang hinahanap mo kakilala o mag, magagabay sa'yo. Nariyan si Pastor Henry at si Ate Lorna, napakaganda ministry niyan, yung muna kanilang kawang gawa, at nagiging daan naman ito para sila ngayon madala sa Panginoon.
Correct. Mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm.
Napaka-unique at napaka-specialized ang ministry nila.
That's true.
Talagang napakaganda po, Pastor, ng ginagawa ng Panginoon sa inyong buhay. Ate Lorna,
Oo, yeah.
We co-, we ano, we call it, uh, Ate Maro, uh, Kuya, is a relational, uh, evangelism, because we, um, we build relationship first sa kanila.
napakabuti niyan. It is.
So we even like say na every drive of these crew members is an opportunity to show the love of the Lord Jesus Christ.
Very true.
And then once you have shown that love, then uh, later on you can share the love of Jesus Christ. So you have to establish that first relationship. Sabi nga, may kasabihan si Theodore Roosevelt that I always remember, that nobody cares how much you know until they know how much you care. So that's
Oh,
True.
our that,
wow.
Very true.
I love that.
that's our bottom line there, because uh, again, uh, kailangan kasi nilang ano eh, kailangan nilang mapag, ma, mag, magtiwala sa inyo na walang hidden agenda. Kasi nung nag-umpisa kami, it was hard for them to trust kasi yung iba naloko na na sino ba tong taong ito na nagbibigay ng free?
Siyempre.
Wala namang free eh. Pero once they they know na pure yung intention mo is just to to uh, share the love of, of Jesus. In fact, there was one who asked, why are you doing this, Kuya Henry? Uh, why are you doing this to us for free?
Hmm.
Tapos sabi naman ni, ni, ano, ni Pastor Henry, gusto niyo talagang malaman kung bakit.
Mhm.
Ginagawa ko ito kasi ang pag-ibig ng Panginoon ay libre, kaya ang ang kaya ang transportation ninyo ay libre.
<laughs>
So yun yung ganon.
<laughs>
<laughs>
Ganyan yung ano, yung isa po noon.
Galing.
Oo.
So, um, since two thousand seventeen up to this time, um, alam ko siguro marami ng mga bagong activities sa mga approaches ang ginagawa ninyo after those people na nakakilala na at nakilala na kayo ng husto.
Mm-hmm.
At, um, ganun din, uh, naghihikayat din sila. They were trying to, to, to tell others na ito, mapagkatiwalaan itong, itong mag-asawang ito and they're doing the best that they can to help us. So ano naman ang mga, ang mga activities na, na, uh, naibigay ninyo sa, sa kanila? And then, um, dito nga sa, sa picture nga na, na pinadala ni Pastor, medyo maraming pagkain ito, Pastor, ah.
<chuckles>
Oh yeah. Marami.
Mahilig ang Pinoy ng pagkain.
Yeah.
Totoo yan, kahit saan.
<laughs>
Oh, so these pictures Ate Maru, Pastor Dave, uh, actually this is our first uh, time uh, hosting uh,
<laughs>
Mm.
uh, Christmas uh, Christmas event. Uh, we called it uh, uh, Cruise Ship Crew Ministry uh, Christmas and Barbecue Fellowship.
Mm-mm.
Uh, just recently, last last Christmas, because I noticed uh, month of uh, November, uh, tapos first week of December, every time I uh, I'm picking up a group of uh, crew members, uh, yung ano yung laging ano yung uh, usap-usapan sa loob ng van, uh, Kuya Henry, uh, Pasko na, ang lungkot namin kasi layo ng pamilya.
Hmm.
So pag uwi ko sa bahay, sabi ko kay Lorna, ano kayang gagawin natin?
Mm-mm.
Yung uh, kasi malungkot ang Pasko nila eh. So sabi ni Lorna, oh, mag-host kaya tayo ng ano ng Christmas uh, dito.
Mm-mm.
Uh, Christmas lang.
Oh, wow.
Yung music uh, or magkaraoke, but Christmas and then pagkain Pinoy and then they can call uh, yung kanilang mga loved ones sa Pilipinas kasi malakas ang uh, Wi-Fi sa bahay, ang internet. And so one month, I think more than a month, uh, sabi ko sa kanila, okay, so we will be hosting this uh, Christmas event.
Mm-mm.
So uh, sa inyo na available, ay um, sabihin nyo sa akin so, so that we can prepare uh, food.
So, uh, actually, uh, a dozen of them uh, came. Actually, supposed to be more than that. Kaya lang, yung late na yung iba, eh, siyempre, ang hinanda namin pagkain enough for the a dozen people.
Oh.
Sabi ko, uh, next time na lang. Pero uh, supposed to be, uh, yeah, more than a dozen ang, uh, ang uh, darating. And so, uh, yung sa pictures na yan, nakikita nyo po, uh, yung uh, mayroon pong ano, so uh, nag-prepare kami ng lahat, Filipino food. And then, sabi nila, sabi nitong uh, crew member uh, from Iloilo, uh, at saka yung isa from uh, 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 Pasay, uh, si Neil at saka si Arman, "Kuya, uh, can you prepare some, ano, yung something to barbecue?" Eh sabi ko, "O bakit?
Mm.
Marunong ba kayo mag-barbecue? Barbecue?" Sabi nila, "Yeah." So yeah, nag-barbecue dyan, may barbecue dyan, tapos uh, mayroong karaoke time, tapos tumatawag sila sa ano, FaceTime sa mga loved ones sa Pilipinas. And then one thing, kung makita nyo sa pictures, ay hindi nila akalain we prepare something parang uh, Christmas gift bag. Hindi nila alam. Uh, but what
Wow.
Wow.
inside what inside the the gift bag po ay uh, yung mga ano, yung mga anong tawag nito?
Chicheria.
Yung chichirya, yung chicharon, uh, yung
Mm-hmm.
Gar- Bawang, boy bawang.
Cornex, yung uh, yung uh, anong tawag dito, arroz caldo, <laughs> yung nasa cup, yung ano nila, yung uh, nakakain nila pag uh, nasarhan sila sa ano ng cafeteria sa loob ng barko.
Mm. Oh, wow, wow.
Very creative ang kanilang approach, ano?
Very creative.
Uh, Pilipino-Pilipino at something na kailangan ng mga nasa barko na kasi tagal sila sa barko nga naman, naga, pagda, pagdaong nila sa mga pier tulad na San Diego, eh naghahanap talaga sila ng kakilala, and then sila Pastor Henry at Lorna, naghahanap ng mga activities na magagawa na worthwhile, binibigay naman nila.
Yes, yes. Pilipinong Pilipino. Mm-hmm. Mm-mm. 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 Yeah. Mm-hmm.
Pastor Henry at Lorna, simply put, you saw the need and you felt that need. No wonder ginagamit kayo ng Panginoon. Very creative in your ministry. Purihin ng Panginoon.
Yes, yes. Wow, wow.
Yeah.
And then ito naman, uh, Lawrence, ito naman yung uh, ministry ninyo in action on board the ship.
Okay.
Ito, ito, ito yung uh, ang daming napakasaya at napakaganda mga pictures na ito. Could you just tell us the story behind the pictures?
Yeah, so um, the, the story behind that. So initially kasi, uh, if I may go back a uh, few years back when we started, it was hard for us to go up to the ship because of security detail. Hindi ka basta-basta makaakyat.
Mm-mm.
So we started outside sa, sa fence, then we were able to go into inside the fence kasi we were able to secure yung I D, uh, cleared by Homeland Security. So that's why nakakapasok pa unti-unti, inopen ni Lord eh. Nakakatuwa talaga.
Mm-mm.
Amen.
Mm-mm.
Sa labas lang kami ng ano ng pader noon, hinahanap namin yung Pilipinos. So susunod, nakapasok na kami sa loob ng pader doon sa mga nagche-check-in ay yung mga ano, and
Oh.
Amazing.
then then later on, uh, as we as my uh, Pastor Henry made some contacts and established that uh, connection, yung isang facility manager sa Eurodam Holland Cruise Line, uh, naging kaibigan. So na na-designate si Pastor Henry na guest chaplain of the cruise ship whenever the ship is in the port.
Wow.
So yun yung kaya nilalagay yung pangalan namin sa manifesto nila so we can go up and uh, you know go inside the ship.
Oh.
So this is one of those times. There were several times that we were able to go up to the ship. And then uh, sometimes when we go up, we we would bring uh, like uh, Bible study materials. Like we give out libro ni Doctor Jeremiah, uh, and then tracts.
Mm.
And then this time we brought their, you know, book, yung dala namin books diyan eh, yung God Loves You book ni Doctor J. And then
Mhm.
Mm-hmm.
yung mga cup of noodles, like yung sinasabi ni Pastor, yung mga uh, arroz caldo, yung uh, pin, ano pa ba yung
Hmm.
Bulalo, bulalo.
isa? Bulalo, yung mga ganon, at saka yung mga chichirya, chicharon, na
Uh-huh.
Kopiko.
yun, uh, Kopiko, kasi namimiss talaga nila yung ano, mayroong pagkain sa barko, pero nagsasawa na rin sila. So, uh, it's a welcome treat for them.
Siyempre.
So they were so happy na pag yun, ginagather sila sa office, and then we we talk, mag mag-devotion si pastor ng short, and then uh, pray for them, and then uh, last na yung giving away of those stuff. So yung, and then uh, pastor would lead an invitation for them to accept the Lord Jesus Christ.
Invitation.
So yun yung aming ano pag naka ano kami sa sa ship. Pero mayroon din kaming bonus kasi we get to eat sa buffet nila, lunch.
<laughs>
Oo. So we we got to feed them with spiritual food. We they got to feed us with their buffet ano uh, food there. Sa alam mo naman ang sa cruise ship eh, madaming mga buffet diyan, maraming pagkain. So it's also it's a blessing na na, na nakiki-fellowship namin sila, and they are so happy and grateful. Ang maganda lang tong mga to kasi they appreciate, you know, little thing that we do for them. Kasi nga not not everyone um, has that opportunity to have some kind of family connection dito sa port kung saan sila uh, naka-dock for, you know, for a day or so. Yeah.
Plus,
Wow.
Nga naman.
plus ano, Ate Maru, Pastor Dave, uh, yung uh, the blessing pa that uh, your our contact people, they were ano, first and foremost, they they really want us to introduce to the to the ship captain.
Yes.
Wow.
Mhm.
Wow.
Ang ganda, ang ganda. Pero, um, um, Kuya Henry, uh, Sister Lorna, have you tried cruising in this ship? It, itong, itong, itong mga particular ships na, na pinag, uh, tinutulungan nyo. Have you tried riding, you know, have a cruise, uh, tour?
Yeah, we, we, um, we did once before sa Alaska. Uh, we went to Alaska sa, uh, Disney
Oh.
Wonder.
Mm-mm.
Wonder, Mm-hmm. and, uh, it was, it was a treat for us because ano, V I P ang aming treatment dahil marami kaming kakilala at ito ang daming parang kilala, parang empleyado na siya doon.
Galing.
So, ang dami siyang kakilala eh.
Oo nga.
<laughs> Siya
And
<laughs>
naman.
yeah.
Ang galing talaga ni Pastor.
Yeah, and then we were, it was also an opportunity to meet others. So parang nag-connect-connect na kasi napakilala siya. So parang nag-spread na yung ano, yung ministry. Kaya kung sino kung halimbawa si halimbawa si Francis, hindi na siya sa Disney, hindi na siya sa San Diego, nandoon na siya sa Europe siya na-assign na barko, pero may
Amen.
Mm-mm.
papalit kasi na-introduce na niya, ah, kami, yung ministry, sa mga kasamahan niya na, uy, pag nasa San Diego kayo, si Kuya Henry, kontakin ninyo at aalagaan kayo.
Mm.
Yung mga ganon. So, hindi natatapos yung ano, ah, nag, ah, umikot na yan sa Princess Cruise Line,
Oh.
Uh,
Holland, Disney, ah, Norwegian,
Norwegian.
Carnival?
Mm-mm.
oo. So, Royal Caribbean.
Royal Caribbean.
So, ma-, madami-dami na po yung aming, ano, aming na, na minister na, ah, mga crew sa iba-ibang, ah, cruise lines.
Crew member. Cruise line.
Wow.
Ah,
Praise the
Yeah.
what a
Lord, ha?
So, yun yun.
blessing.
Uh,
Oo.
Yun yung story.
Pastor Henry, Ate Lorna, kung nangangailangan kayo ng makakasama, nalulungkot kayo, available kami ni Ate Maru, aming pamilya,
<laughs>
<laughs>
sabihin niyo na kung kailan. At pati si Brother Brian na ating uh,
Yeah.
Oo, sige.
co-pilot na nasa Pilipinas, sama kami.
Yes. Mm-hmm.
Pero kidding aside, uh, kung tututuhan niyo, mas maganda.
<laughs>
Yeah.
Pero salamat sa nagawa sa inyong buhay.
<laughs>
Napakaganda. You embody the love of Christ at dinadala niyo sila sa Panginoon doon sa pamamagitan ng relational um, uh, ministry na ginagawa ninyo.
Yes. Mm-mm.
Isipin mo, naghahanap ang mga Pilipino ng mga nasa cruise ship na kakilala.
Mm-mm. Mm-mm.
Narito ang uh, Pastor Henry at Lorna.
Yeah. Correct. Mm-hmm.
And then, na, naasikaso na sila, nababahagi na pa sila ngayon ng gospel.
Yeah.
Very, very creative. Kudos to you, Pastor Henry and Ate Lorna.
Very good. Yes, yes, yes. Alam mo, next week, ibabalik natin sila dahil mayroon silang mga, mga testimonial na ng mga tao na anong ginawa ng Panginoon sa kanilang buhay.
Wow.
So, next week po ay babalik si Kuya Henry at Ate Lorna dito po sa ating programang We Can Do It.
Looking forward to that. Praise the Lord.
Itong ating program po, uh, We Can Duet, ay napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Ganon din sa Channel one eighty-five sa G C T V at sa D X K I Koronadal South Cotabato, ten sixty-two on your dial every Wednesday at five thirty ng hapon.
Cotabato.
So for the meantime po, magpapaalam kami sa pangalan ni Kuya Henry o Pastor Henry at uh, Ate Lorna. Kami po ang inyong mga kaibigan sa We Can Duet, Ate Maru Cepeda Javier.
Dave Marcelo po.
Dito sa ating program, We Can Do It!
We can do it!
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.